So ngayon ay Wednesday. So tingnan natin kung may hulihan pa. So wala na. Wala na. Tapos na. <laughs> Pahinga na sila. Hiatus na. <laughs> Wala nang hulihan ulit. So kaya na, pwede na ulit. Yung bike lane is ano na ngayon, motor lane na ulit. <laughs> So pakita lang natin ha, na wala na ulit, balik na ulit sa dati. So kahapon may huli dyan, nakita natin at naibalita din yan. Ganun din nung Friday. Last Friday nakita rin natin na may hulihan dyan. Na ano rin natin, na i-cover din natin yan. <laughs> So ngayon, ayan na, wala na ulit huli. So everybody happy na ulit, di ba? So kahapon, tulad ng sinabi ko kahapon, na kung nahuli kayo dyan dahil nag-violate kayo ng bike lane, huwag kayong magalit, no? Huwag, tanggapin nyo na. Tanggapin nyo na lang na may violation kayo. Kasi napapakinabangan nyo naman yung bike lane pag wala sila eh, pag walang bantay. Alam naman natin na hindi araw-araw may bantay dyan. So mas marami yung araw na walang bantay kaysa sa may bantay, di ba? Alam naman natin lahat yan. Kaya ibig sabihin, mas marami din na araw na pinakinabangan nyo yung bike lane. Kaya pag nahuli, natsyempohan, eh sorry. No? Ganun talaga, malas eh, natsyempohan eh. Kaya nga sabi, pag nahuli, malas. Pag hindi nahuli, swerte, di ba? So ngayon ay ano ba? Ano ba ngayon? January 23, 2024. So 7:45 ng umaga. So pinakita lang natin kung ano yung ano ha, kung kumusta na ang pagkakaiba kahapon tsaka ngayon, no. Baka sabihin eh hindi mo naman pinapakita pag walang bantay, pag may bantay ka lang naka-video eh. Oo, naka-video ka lang kaya hindi dumadaan sa bike lane eh. Naka-open lang kasi yung camera mo eh. Pero pag hindi naka-open yan, malamang sa malamang dadaan ka din dyan sa bike lane, dadaan ka din dyan sa bus lane. Kasi nga kamote ka, kamote kayo, gawain nyo yan. Pag walang bantay, sinasamantala nyo na kasi kamote kayo eh. Pero ngayon hindi mo ginagawa yan kasi naka-open yung camera mo. Wag ka na, magpakatotoo ka.
<laughs> Ganun naman talaga ang sasabihin lagi pag naka-open ang camera eh. Kaya may title ako ng video ko dyan. Ang title, pag naka-open ang camera. Ibig sabihin yun yung mga dumadaan ako sa tamang linya na hindi ako nagba-violate sa bus lane o bike lane kasi naka-open yung camera ko. Kaya yun ang title, pag naka-open ang camera. Ganun ang mindset ng mga makakapanood eh. Di ba? Kasi alam nila sa sarili nila na gawain nila yon, na-expose lang ba, di ba? Kumbaga napapakita, no? Kumbaga masama yung loob mo or ano, guilty ka sa sarili mo na ginagawa ko yan. Pag ano, ginagawa ko yan, kaya wag mo ipakita, wag mo i-expose. Ngayon, hindi ka lang nagpapakatotoo sa sarili mo kasi naka-video ka lang, di ba? Ganun yung ano eh. Ganun yung ano dun eh, katotohanan eh, di ba? Yung alam mong ginagawa mo talaga ng actual, nang nagba-violate ka ng bus lane, violate ka ng bike lane, nagigilty ka kasi nakikita sa video, di ba? Naipapakita ko. Tapos, at the same time, hindi ko ginagawa kasi naka-open yung camera ko. Yun ang ano, di ba? Kumbaga, mindset nung nagigilty at nasasaktan. Matagal ko na sinabi sa mga video ko to na hindi ako nagbabait-baitan, hindi ako nagmamalinis. Matagal ko na rin ginagawa yung pagdaan dyan sa bus lane. Ginawa ko na rin na dumaan sa bike lane. Ginawa ko na rin na dumaan sa bus lane. So, ang sabi ko nga, nasanay na ako, unti-unting ko sinasanay yung sarili ko na hindi ako gumamit yan at hindi ako dumaan dyan sa mga pinagbabawal na lanes na yan, no? Pero hindi ko sinasabi na hindi ako kahit kailan nagkaroon ng violation, no? Hindi ako katulad ng mga nagmamalinis, nagbabait-baitan sa comment section. Hindi ako nagbabait-baitan. Nandyan yan sa mga previous videos ko. So, siyempre, hindi mo napanood yon kasi yung latest na video ko lang naman na napanood mo at yun ay nakapag-trigger agad sa'yo na nakakamera ka lang, naka-open lang yung camera mo, kaya diyan ka dumadaan sa bus, kaya hindi ka dumadaan sa bike lane at hindi ka dumadaan sa bus lane kasi naka-open yung camera mo. Pero pag walang camera or nakapatay ang camera, naka-off yung camera mo, malamang sa malamang sa bus lane ka dadaan, sa bike lane ka dadaan kasi gusto mo maluwag, gusto mo na mauna ka lagi. Kasi nga kamote ka, kamote kayo, gawain yung mga kamote nga na hindi dapat kayo nadidelay, hindi dapat kayo natatraffic. Diba? Yun yung nakapag-trigger sa'yo, yung naka-open yung camera ko na sa tamang regular lane ako dumadaan, di ba? <laughs> So, sinasabi naman ng iba, no, magko-comment, ano ba yun? Ano yun? Wala ka nang makontent? Paulit-ulit na lang yung content mo?
Ang boring naman ng content mo. Yan na ba yung content mo? Walang kwentang content mo. Ay na yan. Ano yun, naging diktador ka bigla. Gusto mo iba yung content ko. So gusto mo kung ano yung gusto mo, yun yung i-content ko. Ano yun? <laughs> Lahat na ngayon pwede i-content. Tandaan nyo yan. Nasa social media. Ano na tayo? Nasa era na tayo ng social media. Tandaan nyo na lahat na ngayon pwede content. Yung natutulog nga, kino-content na eh. Yung tumatae nga, na kino-content na eh. Diba? Yung pag-alog nga ng Cocomelon eh, kino-content na rin eh. Diba? Wala na ngayon, lahat na yung kino-content kasi nasa era na tayo ng social media.